Sobrang lakas ng ulan dito ngayon sa Dubai. Alas tres pa ako ng hapon umalis sa opisina kasi pinalis kami ng maaga. Pero hanggang six thirty na ngayon, grabe. Oh, sobrang hindi na nakikita. Sobrang lakas ng hangin sa labas. Hindi na, hindi na, ma, hindi na nagmo-move yung mga sasakyan. Grabe, may kulog, kidlat. First time. Sa tagal ko dito for fifteen years, parang ngayon lang ako naka-experience ng, may na, umulan din naman la, la, ano, way way back two thousand sixteen. Pero yung ganitong nasa daan ako talaga, ngayon ko lang naranasan na ganito kalakas yung ano, pati yung hangin. Sobrang lakas. Ko alam kung nakikita nyo yan kasi hindi nyo talaga nakikita eh. Kasi dito sa loob ng sasakyan, masyado kasing madilim na, sobrang ano din. Pero sobrang lakas ng hangin talaga. Kidlat pa, may kulog, sangka pa. Ah, sabi ko, paano ba to? Dubai ba to o ano? Kasi pambagyo na to. Sa atin siguro, sa Pilipi-, kung sa Pilipinas to, siguro ano na to, signal number four na. Kasi grabe talaga yung hangin. Gumagalaw ngayon sasakyan. Hindi na makita yung daan. So sobrang ano talaga, sobrang ano ng hangin, no? Yung sasakyan, hindi na nagmo-move. Kasi ang dami kasing water ponds dahil ang Dubai kasi, bihira ka makakita talaga ng drainage. Wala siyang drainage. So technically, bumabaha talaga yung tubig, wala siyang lalagusan talaga. So techni-, ang mga tubig, nasa stock up talaga siya. Tinatawag siyang water ponds. So ang water ponds, tumataas yung tubig, bumabaha. So yung mga sasakyan, hindi rin siya makadaan. Hirap na hirap na makadaan kasi pag ano, pag isinulong talaga yung sasakyan, malamang ma-, titirik talaga yung sasakyan sa, sa gitna ng ano, sa gitna ng daan, sa sobrang taas ng tubig. Diyos mio, Marimar. Sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng hangin talaga, oh. Oh, nag-uulat sa sobrang lakas ng hangin dito ngayon sa Dubai. Sobrang lakas ng ulan. Simula pa kanina umaga to, kaya ang taas na ng tubig. Si Vince din nandun, na-stuck up. Pinatigil ko na muna kasi ano, namatay, namatayan siya ng sasakyan niya. Sabi ko, lumipat ka sa medyo mataas, walang masyadong tubig. Kasi sa gitna talaga ng tubig, namatayan siya ng sa-, sasakyan kanina. Buti na lang daw may mga lokal na tumulong sa kanya. Hinila daw yung sasakyan niya. So ngayon, awa ng Diyos, umandar naman yung sasakyan niya ulit. Pero sabi ko, huwag ka na munang umalis, huwag ka na muna, mag-standby ka na muna dyan. Guys, hindi ko alam kung nakikita nyo talaga, pero grabe talaga yung ulan ngayon. Pati yung ano, hangin talaga. Hindi na nakikita, pero grabe yung hangin na yan.
Sobrang lakas ng hangin talaga. Pag-agi niya. Damage ko.
Saan ka pa kasi ya?